Magandang araw. Dito kami ngayon sa Lake Danao. Tingnan natin ang kagandahan ng Lake Danao na sinasabi. Ito ay lake. Lawa. Siya ay napapaikutan ng bundok. Ibig sabihin siya ay tubig tabang lang kasi ang tubig na ito ay galing lang sa mga bundok. Na napaikutan siya ng mga bundok. Meron din pala siya mga bangka. Wala pang tao dito ngayon kasi maaga pa. Ay ko. Oh my God. Yan, ang ganda. Grabeng laki. Ayun. May mga tao naman pala doon sa kabila. Malaki din pala to. Hanggang doon sa kabila paikot. Ko. Delikado pala to din. May malalaking bato. Parang style niya batong ningning naman. Uy, ara ka mo gali da. Katakot man ito, uy. Kaya yung dinadaanan ko. Kailangan medyo ingat-ingat sa paglakbay. Hala din ka mo nagtawid. Uy, my God. Ayan, ganyan. Ah? Tira ka mo gali? Wala, may maganda pala siyang bahay dun sa taas. Tapos meron siyang bahay-bahay na ano. Paano ako makatawid dito? Uy. Ito pala, sa tagal-tagal na, lagi ko lang naririnig yung Lake Danao. Paano kayo nakaakyat? Ha? Mayroon siyang bahay-bahay sa taas. Uy, grabe ba? Pwede din pala itong ginapiknikan man. Meron siyang building, mayroong bahay-bahay din sa kabila. Siguro may entrance yan. Or gusto mo maglakbay. Papunta doon yung lake. Yan sa kabila. Akyatin natin. Tingnan natin yung kanilang. Bakit kasi may puno dito, hindi nila tinatanggal? O, tingnan nyo. Sinemento na lang yung puno. Ayan. Ito sa gitna. Ayan. Ibig sabihin, hindi pa siya tapos. Tapos, meron pa siyang tubigan sa, ayan. Nakakahingal. Paano kayo nakapasok dyan, Doy? Ha? Diin kamo nag-agi, ah? Ay, doon pala sa kabila yung daanan. Wrong pala ako. Wrong. Takot, uy. Parang mabali. Ayan. Dito ako sa taas ngayon. Ayan. So, iikot pala tong hagdanan nila.
Ano pa dito? Ito ay may kabundukan. Ang galing naman. Welcome to Lake Danao. Bo. Agoy, may mga puno oh. Nao ng bunga-bunga. Ayan. Inyul ni siya, di ba? Uy. Ganda ah. Kasarap ng life dito.
Mas nami pa gani sa kwan. Mas nami pa gani ang biyok niya sa dito sa
Di na ibuyag. Ano kaya ito sa gitna nila?
CRA.
Ha?
Para ilisan kami dyan. Hanggang kay tirahan nila kay
Ah. Gali.
may bihisan ba?
Gali. Oh, may bahay nga din doon sa kabila, oh.
Talaga ng picture.
Agoy, may bahay man ganin sa kabila. Bahay siguro cottage.
Sa kanya tayo doon.
Hindi, ito ba? Yan o.
Ito, oh. Ganyan siya.
Oo, sige na.
Grabe, no?
Ay, ito yung gusto ko.
Ito, may clouds pa na.
Tapos may mga isla-isla din.
Kaya ayusin ko yung nandito lang.
Diyan kung magbayad ka na dyan.
Ah?
Mamaya kung magdating yung kwan. Magbayad ka magpunta doon sa mga isla nga layo-layo gigiluyag mo.
Ay, gali.
Nami ko noon na kung magbayad ka pito. Idulong ka din nila dito.
Pantay tayo.
Aba. Alas 8 sila ga-open.
Alas 8, nakakadto ka doon.
Anong oras na ngayon?
Alas 8 na.
Meron konti siguro dyan ito.
Magkano kayo bayad? Sakay tayo?
Tanungin natin eh, kay kung kan daw barato lang mas tayo tayo. Kadto tayo dito sa layo to.
<laughs> Sa diin?
Para maabot nato na sila, way kabot na da tanan.
Pati.
Mga tao di nga nagkadto. Kay wala gani kung kan.
Nga aman.
Kami sa unan la bibil kay tani gani kay damo sa amo.
Pila ha bayad? Ato may nagabarangka man.
Ito pangawil guro na eh.
Tama. Ha? May CCTV man gani.
Pangawil-kawil na.
Hello? Baw. Hello?
Pangawil-kawil na siya siguro.
Gali.
Palibot-libutan ba?
Ibig sabihin hanggang doon, tapos yun pa ikot pa sa kabila, di ba?
Oo eh.
Grabe ka ba, no?
Oh, pipira ka daw ko eh.
Oh, may mga puno nga. Ano kaya yon? Atong pula-pula.
Puro mga side yun.
Ha? Nami siya, oh, damo-damo, bulaklak. Ayan, may mga bungang maliliit.
Pagkapino.
Sa pagkapino, grabe ka natural ba?
Nako.
Ay, may buhaya guro niyo, no?
Mana yun, na dagat.
Madalom gali ni diri siya na.
Dalom ni.
Agoy.
Nang gali ay gasi magkadto ka lang na maglangoy kadto sa piyak. Manami guro maglangoy mag-brief ay wala kung brief eh.
Bye.
Ay, may brief gani ko na, di ba?
<laughs> Oo.